Hala, naay langgam didto sa akong kuan oh. Gikaon ang bulak. Naay langgam didto sa akong garden, guys. Naa man gud ta dinhi sa kuan, guys, oh. Naa ta diri sa persimmon kay gikuha nako ang tree bag gahapon kay naay nagmuwing. Nindot, guys, basta manay magkuan sa sagbot. Ganahan ko manhi dinhi, pero kung wala, di jud ko ganahan. Magbuta ako ibalik ang tree bag kay kuan, tubigan para matubigan nig ug ambot na unsa gyud ning persimmon oy. Pero guys, naay langgam dito, guys, ako ni. Nangaon og sili. Oh guys, oh. Ano ba? Hala, nagkuan sila sa sili. Ano man jud na te? Na dito, guys, oh, langgam oh. Ay. Hala, gipangaon ang sili. Oh. Hala. Unsa man ang langgam? Di ko maadto kay basin kuan, mulupad na na. Duha ka buok. Duha ka langgam. Gilupad-luparan akong garden. Ang sili o daghan na kay bunga. Wala na ako nakuhaan. Isa na lang nabilin oh. Isa na lang nabilin, hala eh. Gilayog ang sili. Kung moadto man ko dito, guys, mulupad na. Ay, tulo sila kabuok. Oh. Hala. Unsa man ang langgam? Wala na, ay nara. Ay, mao din akong iring pag mamintana sila. Makita ang langgam. Kuan. Hala eh. Ah. Pasensya na, guys, ha, kay di na ako makita kung asa sila. Ah. Oh my. Tulo sila kabuok. Nangaon sila og sili. Oh. May nangaon sa sili, guys. Ang nilupad ng isa. Duha na lang nagpabilin. Gambot asa. Tago. Ay, nara. Ni dive, ni dive. Ay. Nalingaw man sila sa akong sili. Ay. Oh. Hayaan lang natin na kumakain sila sa ating sili. Kadaghan kay bunga, oh.
Mukaon diay ang langgam og sili. Halang ba kay na ay. Kay pagbuot ng. Huh? Nindot pa gid sila gulor. Hala. Nagkuan sila sa kamunggay ba natabok-tabok. Akong kamunggay, ana naman ang kamunggay, oh. Na dito ang langgam. Pero naupat sila kabuok, guys. Magpaana ta diri be. Nara oh. Oh. Hala, haling man kay na makaunday sila na. Grabe jud na kahalang oy. Unsa din ang langgam? Kaon man og sili. Na. Nilupad na isa nila nabilin. Nilupad na, guys. Madto ta dito, guys. Wala ko'y gana sa akong garden, guys, kasi basta eh. Sagbot na pod, grabe na pod ang sagbot oh. Wow, ang kuan, guys, oh. Ang bunga sa kamunggay. Daghan siya og bunga. Daghan mga bunga, hala. Pagkadaghag bunga sa kamunggay. Dinhi, guys, oh. Nagyaman ta sa bunga sa kamunggay. Pagkadaghan naman sa bunga dinhi eh. Guys, oh, kumaklaro ninyo, daghan kay bunga. Oh, grabe. Oh, atong kamunggay wa na. Daghan kay down sa babaw. So, sa garden. Green na green na atong kuan oh. Lemon. Kano sa siya mag-green, magkuan na pud mi mag-winter, matayon gyud. Ay. Unang man ko garden, guys, no, kung mulakaw mi man akong banag ayog adto kay pag manhi bitaw ko, guys, dugay man ko maka balik sa sulod kay <clears throat> daghan tan-awon pa tong kuan, tan-awon pa. Di. O dako na atong kuan, guys, oh, isa ka. Init na gud oy. Kuan sa init ba? Basta kuan siya, guys, sa init. Nara, guys, oh. Ay, dako na, guys, oh. Dako na. Mao na lang na ang pag-asa, guys, ang isang uban namatay na. So, green na green na tong mga tanom dira oh. Mag-init na pud mi, guys. Pila-pila ka adlaw, guys, wala mi nag-init. Pero mag-init na pud mi agoy nako. Mag-init na pud mi sugod ugma hantod sa Lunes man siguro. Grabe. Atong talong, guys, oh. Ang talong. Pero dali ra man yung mga hinog oy, nga nangahinog na gyud naman ako nakuha. So, mao ni ang atong gardens, gardens, gardens talaga te.
Ayang hala, wala lagi namunga ang kuan ay bayabas ako ning putdon. Man siya namunga. Atong kamote, guys, so bago lang na nato gipuokan. Ay. Unsa man na? Oh, ang cute og design oh. Hala, nabuhi nang akong kuan, guys, kamunggay, guys, oh. Nagkuan na siya na nalingsing na. Dala na atong saluyot, grabe atong saluyot. Kani ay gipanguhan man ako ning kamote ay. Hala, dire wala pa siya katong isa lang nalingsing ng isa, mabuhi kaya to. Mabuhi to. Ang isa kay nalalingsing na, kani kay wala pa. So guys, oh, buhi-buhi na atong garden, guys, buhi-buhi na sila, guys, pero mag-init na pod mi. Mag-init na pod mi. Pila-pila kadlaw. Ay, namunga ang talong, pagka-cute sa bunga, guys, oh. <laughs> Sobra sa init. Og mao na, guys, atong mani din ha. Mag-harvest tag mani next month. Panguha na ako ng mani. So, daghan na kay sa bunga sa kamunggay do. As in gyud kadaghan. Mo ni, guys, oh. Nahurot, wala pa nila nahurot og kaon oh. Gikaon ang kuan. Namuwak na tong kuan, guys, patula. Ikaw lang sana mo. Ay guys, sana okay lang to. Hala guys, nabunga na, guys, oh. Nabunga na. Sana ambot mag-init mi. Wa na pud na pag mag-init mi. Hala, daghan siya mga bulak, guys. Pero atong ampalaya, guys, wa na, guys, oh. Wala gyud ayong ampalaya. Og oh. Ano pa yung mga bunga sa ano? Kamunggay. Ay, iprosin. Iprosin ang bunga sa kamunggay. Pwede raman na siya iprosin. So yun guys, mabalik na tayo dito sa o tanawa, guys, o tungod sa kainit. Oo na. Mahinog ra pud na siya. Kaya mag-init na pud ni sa ugma ay. Init na gud, guys, kinahanglan diri, guys, na magkalo jud ka kanang kuan bitaw. Kanang you protected sa adlaw nga kalo or magpayong sun protected protector. So ano ni guys, oh. Ay, dinhi nang tataman, guys, kay wala ko'y kuan. Wala mag-video sa ako. Nya kuan kanang ako na ni ipangbalik, magtubig na ko kay grabe jud kainit. Okay guys, daghan kayong salamat sa inyong tanan, guys, ha. Sa walang sawang pagpananaw sa akong TV, sa akong mga video, bisan mga simpleng video. Inyo gyapon kong gi-suportaran, gitan-aw gyapon ninyo akong mga video. Daghan gyud kayong salamat, guys. Bye bye.